Filipino. Because of the presence of the Coast Guard and BFAR rotational deployment in Bajo de Masinloc, we have already encouraged the Filipino fishermen to go out in Bajo de Masinloc para mangisda.
Unang Lunes ng Enero, marami pa rin ang nagsisiuwian matapos magbakasyon itong holiday. Sa tala ng mga otoridad, umabot na sa 3 milyon ang pasahero mula pa noong December 20. At live mula sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX, nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña. Gerard, anong sitwasyon sa mga oras na ito? May mga pasahero pa ba?
Alam mo, Ruth, marami pa rin mga pasahero dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX dahil ngayong araw yung inaasahang pagbabalik Metro Manila ng mga kapatid nating nagpasko at bagong taon sa mga probinsya. Kanina nga inadat na natin yung mahabang pila ng mga pasaherong papasok ng terminal at ito yung mga arrivals o yung mga galing sa Bicol, Batangas, Mindoro at maging sa ilang bahagi ng Mindanao. Ayon sa mga pasahero na kausap natin, wala na yung matinding traffic sa bandang Lupi sa Camarines Sur na naging dahilan kaya naging matagal ang biyahe ng mga pauwi noong Pasko na nagresulta naman sa pagbagal ng pagbabalik ng mga bus dito sa PITX. Pero may traffic naman daw sa bandang San Pablo, Laguna at sa Santo Tomas, Batangas. Nagkaroon din ng pagsisikip sa daloy ng trapiko sa ilang bahagi ng South Luzon Expressway, partikular sa bandang Calamba, Bicutan at Magallanes kaninang umaga. Marami-rami pa rin ang mga bumibili ng tiket pauwi naman sa Bicol, pero di gaya nitong mga nagdaang araw, wala na silang nararanasang problema sa pagbili ng tiket. Ruth, matapos ang bagong taon ay naitala ng PITX yung pinakamataas na bilang ng pasahero nito nitong Sabado na umabot ng 177,000 at mas mataas pa rin yan sa normal na araw na umaabot ng 150,000. At kahapon din ay naitala ng PITX yung 3 million na passengers simula noong December 20. Mas maaga pa nga raw yung kung tutuusin dahil ngayong araw pa nila ina-expect na maabot yung target na iyan. Pero kahapon pa lang ay naabot na ito. Ruth.
Gerard, anong sabi ng mga otoridad dyan? Hanggang kailan nila inaasahan yung more than normal, no, na bilang ng mga pasahero?
Ruth, hanggang mamayang gabi, inaasahang marami pa ring pasahero dito. Dahil ngayong araw nga, balik trabaho na yung marami. Pero bukas ay inaasahang magno-normalize na o magbabalik normal na ang sitwasyon dito sa PITX. Ruth.
Yan po ang Express Report ni Gerard de la Peña. Mas mahigpit na seguridad ang ipatutupad ng Philippine National Police sa pagdaraos ng taunang traslasyon sa Maynila. Nasa higit 12,000 pulis ang ipakakalat sa mga lugar na daraanan ng prosesyon ng Jesus Nazareno sa January 9. May mga ilalagak ding medical teams at quick response units para agad mabigyan ng tulong ang mga maiipit sa prosesyon. Kasado na rin ang magiging plano ng Highway Patrol Group para maiayos ang lagay ng trapiko. Milyon-milyong deboto ang inaasahang darayo sa Quiapo para sa pista ng Jesus Nazareno. Kaya paalala ng mga otoridad, Iwasan ang magdala ng mga matatalim na bagay, mga backpack at iba pang gamit na posibleng maging safety risk sa ibang deboto. Sa Quezon City, tumakas ang isang rider matapos parahin ng mga pulis dahil sa pagdadrive ng walang helmet. Pero nang mahuli, na-recover sa kanya ang iligal na droga at baril na walang lisensya. Narito ang Express Report ni Hannibal Talete.
Arestado ang 31 anyos na lalaking ito matapos subukang takasan ng Oplan Sita ng mga pulis sa Novaliches, Quezon City. Pinahihinto siya sa checkpoint dahil walang helmet, pero hindi siya sumunod.
Pagtapat, binirit niya yung kanyang motor. Then yun yung time na nagsakayan yung tropa sa kanya-kanyang motor, then hinabol siya. Then out of balance siya, kaya siya nahuli roon.
Pagkahuli, nakuha sa kanyang isang baril na kargado ng bala, pero wala siyang maipakitang lisensya. Laman din ng bag ang 54 na gramo ng hininalang shabu na nagkakahalaga ng higit 360,000 piso. Mayroon ding 139 na piraso ng peking 1,000 peso bill.
Then yung firearms, siguro pang suporta sa kanya, just in case na magkagulatan yung katransaksyon niya. Then yung illegal drugs naman, dinidistribute niya yan nearby city katulad ng Valenzuela, Malabon, Caloocan, and dito nga sa Quezon City.
Ito na ang ikalimang beses na makukulong ang suspect na dati nang nakasuhan ng pagnanakaw at frustrated murder sa Malabon. Sagot niya naman,
Tapos sa korte na lang po magsasalita. Lahat ng ano niya, hindi naman totoo yung lahat eh.
mahaharap siya sa patong-patong na kaso. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News 5.
Isa ang patay habang siyam ang sugatan sa kaliwa't kanang aksidente sa South Cotabato at Leyte. Ang mga sangkot nakamotorsiklo. Narito ang Express Report ni Dave Abuel.
Nakatagilid at umuusok pa ang minivan na yan ng abutan ng mga otoridad sa National Highway sa Sitio Valencia, bayan ng Banga sa South Cotabato. Sa di kalayuan ay ang basag-basag na bahagi ng isang motorsiklo na nakabanggaan ng van. Ayon sa mga pulis, papuntang General Santos City ang sasakyan nang biglang lumihis sa linya nito ang motorsiklo. Iniwas ng driver ang van kaya tumagilid ito, pero nahagip pa rin ang motorsiklo. Nagliyab ang motorsiklo at nadamay ang minivan. Anim na pasahero ng van ang nagtamo ng minor injuries, habang isa naman ang kritikal ang lagay at nakakonfine ngayon sa intensive care unit. Patay naman ang driver ng motor. Hawak na ng pulisya ang driver ng van na si Jose Mayoga. Sapul naman sa CCTV ang banggaan ng dalawang motor sa intersection sa Palo Leyte, sugatan ng rider ng dalawang motorsiklo matapos tumilapon dahil sa banggaan. Nadamay rin ang isa pang motor na kasabayan nila sa daan. Nagkaaregluhan naman na ang lahat ng kampong dawit sa aksidente.
Sa Palo Leyte pa rin, patay ang isang 12 anyos na batang lalaki matapos malunod sa ilog. Isang grade 5 student daw na residente ng lugar ang biktima. Nagkaayaan daw ang biktima kasama ang dalawang kaibigan na maligo sa Pili River. Pero matapos ang ilang minuto, inanod na raw ang biktima sa malalim na bahagi ng ilog. Agad namang nagsumbong ang dalawang kaibigan sa tiyuhin nila, kaya agad nagkasa ng search and rescue operation. Inabot ng ilang oras bago natagpuan ang katawan ng biktima. Dinala pa siya sa ospital pero idiniklara ring dead on arrival. Naibalik na sa kanyang pamilya ang bangkay ng biktima. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Ingat po sa mga kapatid nating motorista, umakyat na sa 8 ang bilang ng mga namatay dahil sa aksidente sa kalsada nitong holiday season. Sa datos ng Department of Health mula December 22, 5 sa mga kasong yan ay dulot ng mga aksidente sa motorsiklo. Sa kabuuan, higit 700 ang naitalang aksidente sa kalsada. Higit 100 sa mga kasong yan, nakainom ng alak nang maaksidente ang driver. Higit 600 naman ang hindi gumamit ng safety accessories gaya ng helmet at seatbelt. Paalala ng mga otoridad, siguraduhin nasa kondisyon ang sasakyan at driver bago bumiyahe para iwas disgrasya. Sa ibang balita, lumobo naman nasa 843 ang mga biktima ng paputok sa bansa mula December 22 hanggang ngayong araw. 4 ang patay. Ayon sa Department of Health, mas mataas ito ng 38% kumpara sa 610 na kaso noong nakaraang taon. Pinakamaraming biktima ay edad 19 pababa, mas marami rin ang mga lalaking nasabugan ng paputok. Kwitis, 5-star at boga ang nananatiling mga pangunahing dahilan ng pinsala. Susunod, 4 na residente sa Cebu City na trap sa bubong habang nasusunog ang kanilang bahay. Nasagip kaya sila? Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Frontline Express.
Suspendido ang apat na kawani ng Bureau of Corrections kasunod ng insidente ng pananaksak sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City. Kabilang sa mga sinuspinde ang acting commander of the guards at tatlong corrections officers. Nitong January 2 nangyari ang pananaksak na ikinasawi ng isang person deprived of liberty o PDL. Dalawang preso naman ang sugatan. Aminado si Bucor Director General Gregorio Pio Catapang Jr. na nagkaroon ng kakulangan sa kanilang pagpapatupad ng seguridad sa piitan. Tiniyak niyang mananagot ang mga sangkot sa insidente. Kabi-kabilang sunog ang sumiklab sa unang linggo ng Enero sa Cebu City, 25 bahay ang natupok, isa ang patay. Yan at iba pa sa Express Report ni Gary De Leon.
Sa gitna ng malaking sunog sa Barangay Dulo sa Fatima, Cebu City, tatlong tao nakitang nasa bubong at humihingi ng tulong. Pero hindi lang pala sila tatlo, kundi apat dahil may kasama pa silang bata. Ilang sandali pa, dumating ang mga bombero. Wala silang sinayang na oras at isa-isang sinagip ang mga biktima gamit ang hagdan.
Aan nga balay o ang ilawom niya nasunog na nga balay.
May nasagip ding aso.
So daghan kayong salamat.
Pero isang 13 anyos na lalaki ang nasawi matapos matrap sa loob ng nasusunog na bahay ayon sa Bureau of Fire Protection.
Unang dakong sunog nga natala karon sa tuig 2025.
Umabot sa unang alarma ang sunog bago ito naapula. 25 bahay ang nadamay habang hindi pa bababa sa 30 pamilya ang nawala ng tirahan. Aabot sa 900,000 pesos ang halaga ng pinsala. Hanggang ngayon, inaalam pa ang dahilan ng sunog. Sumiklab din ang sunog sa isang bahay na yan sa Barangay San Pedro, Puerto Princesa, Palawan. Mabilis na nakaresponde ang mga bombero kaya naiwasang kumalat ang apoy. Problema sa elektrikal ang hinihinalang mitsa ng sunog. Nasunog din ang isang pension house sa Puerto Princesa gabi noong Biyernes. Agad itong naapula pero kitang-kita ang pinsala nito sa isang kwarto. Wala naman nasaktan pero inaalam pa ang dahilan ng sunog. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Naantig ang netizen sa eksena ng isang matandang babae na inalalayang tumawid sa EDSA busway ng isang miyembro ng Special Action and Intelligence for Transportation o SAIC. Ayon sa SAIC Delta Team, nilapitan daw ng matanda ang isa nilang kasama sa pag-aakalang anak niya ito. Ayon sa matanda, kamukhang kamukha raw kasi ito ng kanyang anak na nasa malayong lugar. Patawid sana papuntang Nepa Q-Mart ang matanda pero dahil mahina at mabagal maglakad, inalalayan na lang siyang makatawid ng nasabing SAIC member. Heto naman ang aabangang showbiz balita mamaya. Ang inyong paboritong chismis game show nag-level up pa. Samahan mamaya ang Viva Max Hotties na sina Jen Rosa, Aerol Carmelo at Christy Imperial. Mas exciting, mas pisikal at mas nakakagising. Susunod na yang Chismosa. Yan ang mabilis sa pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Abangan ang 10 minuto pang Frontline Express mamayang 3:50 p.m. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.